Sa mga baguhan pa lang na nanonood ng vlog ko, magpapakilala muna ako sa inyo. Ako nga pala si Emmanuel, aka Boss Oyo. Isa nga pala akong negosyante, empleyado, at mabuting anak sa magulang. Sinubok na rin ako ng panahon. Maraming pagsubok ang pinagdaanan. Sa una, maganda ang takbo ng negosyo. Habang tumatagal ay lalong lumalakas. Pero inabutan ng pandemic, bumangon ulit at nakipagsapalaran ulit sa pagninegosyo. Nag-umpisa ulit ako sa maliit na puhunan, ngunit kulang. Kaya nangutang, nalubog sa maraming bayaran. Pero patuloy pa rin sa paglaban. Hindi naman ako tumitigil, hindi ako sumusuko. Basta't kaya ko, tuloy-tuloy lang. Hanggang sa nagdesisyon ako na magtrabaho para maiba naman ang linya ng buhay ko. Subalit hindi talaga gusto ng katawan ko. Kaya heto, bumalik ulit ako sa pagninegosyo. Sa ngayon ay nakafocus na ako. Nag-umpisa ulit sa maliit na puhunan. Pinapaikot-ikot ko lang yung puhunan. Sa loob nga ng isang buwan ay maganda naman ang kita. Kaya tuloy-tuloy lang ako hanggat marami pang bumibili. Alam ko na kasi ang buhay negosyante. Dalawa lang naman ang papupuntahan. Malaki ang kita o mahina ang kita. Or aangat ka o babagsak ka. Kaya ako, tuloy-tuloy lang hanggat kaya ko pa. Kaya mga bossing, subaybayan nyo ang kwento ng buhay ko. Abangan nyo kung saan papunta ang kwento ng pagkabuhay negosyante ko. Gusto ko pala magpasalamat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking negosyo. At syempre sa mga kapwa ko content creator, sa mga followers ko na laging nandyan, sa mga laging nagsishare ng video ko, sa mga mahilig mag-react at patuloy na nanonood ng video ko. Maraming salamat po sa inyo. Halika at ikikwento ko muna sa inyo ang kwento ng buhay ko ngayong araw na ito. July 25, araw ng Biyernes. Nga pala, sa hindi pa naka-follow, huwag niyo naman kalimutang mag-follow. Paki-like na rin at paki-share. Maraming salamat. Oops, mga bossing, isang matagumpay na araw na naman sa inyong lahat. Itong video pala ay kuha ngayong July 25, 2025. Araw ng Biyernes, last day na nga ng klase ngayon. Gumising na naman nga ako ng maaga para ihanda ang mga sangkap para sa mga lulutuin ko. Ito na nga at naghiwa na ako ng bawang at sibuyas. At habang naghihiwa nga ako ng bawang at sibuyas ay nagpakulo na ako ng tubig para sa pagpapanlambutan ng mga pasta. Nakapag-gisa na nga rin ako ng mga sangkap para sa sauce natin ng spaghetti. Ganito lang talaga ako magluto, bali sunod-sunod lang ito. Ang una ko ngang nilulutong sarsa ay sarsa ng tuna pasta. At habang nagluluto ako ng sauce ay niluluto ko naman ang pasta ng fried noodles. At pagkatapos kong lutuin ang sauce ng tuna pasta ay sinusunod ko na ang sauce ng spaghetti. At pagkatapos ang sauce naman ng carbonara. Bale ito na nga lahat ng mga sauce na niluto ko kasabay na ang sauce ng fried noodles. Nung naihanda ko na nga lahat ng mga sauce ay pinirito ko na ang mga kailangan para sa silog. Katulad nga ng hotdog, ham, burger patty at saka embutido at saka yung longganisa. Medyo matrabaho nga rin ang pagluluto ng mga pritong ito kasi nga kailangan mo talagang bantayan para hindi masunog. At nung maluto ko na nga ang mga prito ay nagbati na ako ng itlog para maiprito rin. Ganito talaga ako magluto ng itlog. Binabati ko muna at piprituhin ko na. Mga bossing, mga idol, ngayong araw pa lang ito ay magsha-shoutout muna tayo sa mga followers natin at mga co-content creator natin. Ang una ko nga isa-shoutout, isa nating kabayan na si Mitch Disulo na nasa Kuwait ngayon. At syempre itong kabayan natin na si Gina Ingay ng Bagakay, Gubat, Sorsogon. Maraming salamat sa suporta, Miss Gina Ingay. Mga idol, Idol, mga bossing, pasupport naman ako nitong mga kabataang ito. Sila po ay mga vlogger din dito sa atin, dito sa Gubat. Sisipag nga rin itong gumawa ng mga content. Pakipollow na lang po ng page nila yung naka-flash sa screen. Sila pala ang Team Musingo ng Bintuko, Gubat, Sorsogon. Sa mga followers pala na gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba at isa-shoutout ko po kayo sa susunod na video ko. Magpapasalamat nga pala ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Unang-una nga sa mga customer ko na laging bumibili ng mga paninda namin. At pangalawa sa mga followers ko. At sumunod sa mga kapwa ko content creator. At sa mga kaibigan ko rin na laging naandyan na sumuporta sa akin. Magpapasalamat din ako sa mga laging nagre-react ng mga post ko. At syempre sa mga laging nagko-comment. At yung mga lagi talagang nagsishare ng video ko, maraming salamat po. Isa kayo sa mga dahilan kung bakit sinisipagan ko talaga lagi ang gumawa ng mga video at content. Kaya maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Mas the best talaga kayo. Mga bossing, baka pwede nyo akong bigyan ng tip kung saang lugar or barangay dito sa Gubat gumawa ng magandang content. Yung may magandang view sana. O kaya kung may mga negosyo kayo or tindahan, pwede po kayong magpagawa sa akin ng content. Iba-vlog po natin yung pwesto nyo kung saang lugar yan para mai-promote natin dito sa mga suki natin at mabisita rin ang iyong pwesto. Huwag po kayong mag-alala, libre lang po ang pag-promote ko dito. Minsan kasi may nag-i-sponsor lang talaga. Plano ko nga talaga sana magpa-food feeding sa lahat ng barangay nga dito sa Gubat. Kaya lang kailangan natin makalikom ng pondo. Baka may mga gustong mag-sponsor sa inyo para sa mga pa-food feeding natin dito sa bayan natin sa Gubat. Uunahin natin ang mga paaralan, kinder at saka elementary. Matagal ko na nga gustong gawin yan, kaso nga ay wala pa tayong pondo. Pero kung swertehin tayo dito sa pagbablog, ay gagawin ko talaga agad-agad yan. Pera lang talaga ang kailangan natin para magawa yan. Yun talaga ang pinakakailangan natin. Kaya sana matuloy itong planong ito. Kailangan ko talaga ang suporta ninyo. May isa nga rin tayong kababayan na gustong gumawa rin ng ganito. Sabi nga niya kapag mayroon ng budget ay idediretso na nga talaga namin ang pagpa-food feeding. Gustong gusto rin niya kasing tumulong sa mga kabarangay natin. Isa siya sa mga kagawad dito sa bayan ng Gubat. Support nyo kami mga boss. Hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa panonood.
Huwag kalimutan mag-follow, share, and react. Thank you!